Wala nang buhay nang matagpuan sa loob ng kanyang bahay ang dating O F W na si Annalyn Rimbulat. Ayon sa Numancia Police, nitong Pebrero labing-walo, alas nuwebe pasado ng umaga ay nakatanggap sila ng tawag na may natagpuang patay sa Pusiw, Numancia, Aklan. Sa kanilang pagresponde, natagpuan sa loob mismo ng bahay ang bangkay ng biktima.
O February eighteen it aga, kaagahon ay may nagtawag kamon iya nga roy ngani ay may nakitaan nga patay igto sa Barangay Pusiw iya sa Banwa it Numancia.
nine thirty abi kami nakabaton it tawag uh, halin sa aton nga Numancia M D R R M O. Nakilala naton ro re nga biktima nga ra, uh, si Annalyn Rimbulat, bali fifty-nine years old at imaw ra.
Sa pagsisiyasat ng kapulisan at kapamilya ay nawawala rin umano ang cellphone ng biktima.
Pag-imbestiga abi igto pag-agto ra itong time nga tong nakita imaw hay wa ut nakita ra ana nga cellphone ay suno sa pamilya at biktima may ana ka na nga cellphone pero wa ut nakita sa rato nga pagresponde igto.
Dahil sa malakas na kutob ng mga kaanak na hindi natural death ang nangyari kundi may pumatay kay Annalyn. Kaya nagdesisyon sila na isailalim sa otopsiya ang bangkay nito.
Nagpatigayon man kami it autopsy, gin-autopsy ro eawas it aton nga biktima.
Sa autopsy result ay nakita na nagtamo raw ng sugat dulot ng pananaksak si Annalyn sa kanang bahagi ng katawan. Dito na nakumpirma na pinatay nga ang biktima.
Ro ana gid nga cause of death hay ro blunt force injuries to the head and stab wounds to the body. Ngani hay may una nga imaw nga it's either nga nabunggo imaw or ginhungod imaw nga ginbunggo ra anang ueo ag may nakitaan man nga uh, mga binunan sa ana nga parte it ana nga lawas. Gin-initial kamon it aton nga crime laboratory may daywa nga ka uh, stab wounds imaw nga naangkon.
Siin kang pira, ma'am? Ro anang pagkun.
Iya sa right sir, right sa kilid, sa kilid nana. Aguwa sa mga penetrating nga wounds abi nana sir no kat nagtagos gid sa anang lawas ay may una man imo nga mga punctured wounds. Kumbaga hay punctured nga hay matyagin tuslok nga wa tabaga nag nag ano gid nagsuod.
Kaya nagpatuloy sa pagkalap ng ebidensya ang kapulisan para matukoy ang sospek.
Ag umpisa ikato hay wa gid nagpundo ro aton nga Numancia P N P sa pag ausoy it lead ag mga ebidensya kapin pagidro aton nga mga eyewitness base kung may nakakita sa raya nga nga insidente hay sigidas gidro amon nga pag-usoy kapin para mga C C T V footages nga pwede namon nga mabuan it lead sa raya nga nga insidente.
Sino nga ba ang may kagagawa ng nasabing krimen? Gayong wala naman raw nakaaway si Annalyn sa kanilang lugar.
Makalipas ang anim na araw, gabi ng Pebrero twenty-four, isang kabarangay ang lumapit kay Kapitan Alan Rose. Nagsumbong ito na mayroon raw na ibinibentang cellphone sa kanya. Ang cellphone raw ay may mga larawan ng biktimang si Annalyn Rimbulat.
Mga eleven o'clock nung ano, Saturday, pumunta dito yung bibentahan sana ng cellphone ng biktima na, na pinatay dito sa amin.
Mhm.
Nakita niya yung home screen ng ano, cellphone is yung picture ng namatay dito, yung, ng pinatay dito na babae.
Mm.
Kasi yung cellphone is wala namang ano, walang password. Kaya na-open niya.
Opo.
Tiningnan niya lahat eh, uh, positive na yung uh, sa loob ng gallery is puro picture. Lahat is picture ng biktima.
Ang cellphone ay ibinibenta raw sa halagang one thousand five hundred pesos ng isang lalaki na kinilala sa pangalang Emilito Alapag.
Sabi sa akin nung ano, Kap, pahiramin mo muna ako isang libo para, siyempre sabi kasi niya, bibilhin niya yung cellphone na halagang one five.
Mhm, mhm.
Ibinibenta raw nito ang cellphone sa mga tricycle driver. At isa nga sa napag-alukan ay ang driver na si Edwin, na agad naman na nakapagsumbong sa kapitan ng Barangay Pusiw.
Yung taga dito na, na sa amin na yan na bibentahan sana ng cellphone is bumabiyahe ng panggabi sa Kalibo.
Mhm, tricycle po?
Opo.
Oho.
Tapos doon sila nakapark sa may Andok's, Kalibo, Roxas Avenue.
Oho.
Yung suspect na yan is binibenta niya, nilalako niya sa mga driver yung cellphone. Tinanong niya kung sinong babae na yan sa cellphone na yan. Sabi nung suspect, eh, asawa ko yan.
Mhm.
Kasi aware na yung ano, yung yung taga dito na yan sa amin na ngayon nga yung nawala yung cellphone nung pinatay yung, yung biktima na pinatay dito sa amin.
Yung babae. Mhm, mhm.
Tapos eh, sabi niya sa suspect na yan is, sige ako na lang bibili.
Mhm, mhm.
Uh, one thousand five hundred. Iuwi ko muna sa bahay namin, patingin ko sa patitingnan ko sa ano, sa asawa ko kung magustuhan ng misis ko.
Oo, sa misis.
Yun nga.
Oho, oho.
Nagtiwala naman yung suspect na yan. Yun nga, dinala niya dito. Pinuntahan nila ako dito. Humingi sila ng tulong sa akin. Tapos uh, uh, inano niya yung tiyuhin niya. Positive na kilala naman ng ano ng tiyuhin niya. Na yun nga, yung may-ari ng cellphone na yun is yung pinatay dito sa amin.
Agad na aresto ng kapulisan ang sospek na si Alapag.
Ginawa natin is nag-contact tayo sa Numancia P N P.
February twenty-four, hay may information kami nga nabuo nga roy ngani nga cellphone it aton nga biktima hay ginabaligya it sangka tawo igto sa Banwa it Kalibo.
Sabi nung ano, nung, nung bibili ng cellphone na yan is, Kap, natagalan ako dito, baka, baka maghinala at umalis na lang.
Hindi na natin mahuli. Yun nga, tapos sabi ko sa kanya, sige, ah, wag na natin hintayin yung pulis. Importante, nakakontak na tayo.
Oo.
Ah, ah, sige kako, una ka lang, tapos susun- susunod kami sa'yo, nakamotor din kami. Tapos pagdating namin sa may <clears throat> Numancia, Kalibo Bridge, di ba may, may ano dyan, may nakadetailed na dalawang pulis ng Kalibo.
Oo. Opo, opo.
Yun, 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 dinaanan ko yun, tapos hiningan natin ng tulong. Tapos, eh, yun, pumunta na kami sa may Andok's, nandun pa rin yung suspect.
Naghihintay.
Opo. Yun yan, na- nakausap rin yung taga rito rin sa amin na bibili ng cellphone.
Oo.
Ipinakita niya yung one thousand pesos. Tapos, ah, maya-maya naman dumating yung ano, yung hiningan natin ng tulong na taga Kalibo P N P.
Mhm. At naaresto na siya.
Y- yes.
So agi-agi ro ginobra it aton nga Numancia P N P hay nag-coordinate sa aton nga katapo it uh, Kalibo P N P para ngani mapatigayon do aton nga nga entrapment operation against sa raya nga gabaligya it cellphone nga ra. Natigayon ro eh, aton nga entrapment operation ag nadakpan dato nga tawo ag ruyon ngani hay napasakaan imaw it uh, kaso ag nabaton matait aton nga piskalya. May posibilidad nga ro igapasaka namon nga kaso based man sa autopsy result ag based man sa uh, ginako it aton nga suspetsado hay ro robbery with homicide.
Sa panayam ng P V News Online sa kanya, inamin nito ang krimen. Pagnanakaw lang sana umano ang kanyang motibo, pero dahil sa nagising at nanglaban ng biktima, kaya pinatay niya raw ito.
Anong pangalan mo, kuya?
Emilito.
Emilito.
Alapag.
Mm.
Tapos mga bagay.
Mhm.
Tapos ay, eh, pro tuwog unta na mga kay ipinay rin sulo ng bagay.
Mhm.
May iwa gabi.
Mhm.
Ay magtawas sa kusina.
Mhm.
Ay pag kuha na ako na bukas sa kusina. Kaya buksan ko do kusina, nakasugod ako.
Mhm.
Tapos magto ko sa may sopa.
Mhm.
Ayaw na nagagubog.
Mhm.
Tapos ayaw naman nanay, gagubog eh. Pare sa natugog araw.
Mhm. Mhm.
Ay magto ko sa may barakaran ay buksan ko, ay hindi mabuksan.
Mhm.
Ay bumalik ko sa nangugban.
Mhm.
Ay napo ah, bugtawan na rin ako. Kato rin ko mga ging kuan maga ba.
Mhm.
Intak pa kat maga ng babaw ni kasinggit. Ay umurusay mau.
Mhm.
Nauhug nauhug ko sa sa nangugban ba raw.
Mhm. Mhm.
Kato dumugan daywa.
Mhm.
Aging bago hindi makaurusat na yan sinakyan ko mau. Aging oo. Kato rin aging takot it gambong ana nga liog.
Mhm.
Tapos nagsinggit mo kay nanay na. Nagbalikid si nanay ka kon.
Mhm.
Ay tuwok dumdum ko masinggit ay una pa ko ka naga tungtong ka na.
Mhm.
Ay dumdum ko masinggit si nanay nagbalikid man dahil si nanay nagkatuwog. Kato kakapatay mau.
Mhm.
Tapos pagkapatay, gingguyod ko masakwan. Piyak kwarto ba?
Rayang insidente nga ra, ginaako mo ta.
Oh, na ako ko, na ako nagkuan.
Oh.
Uh, ako to nagpatay sa yung biktima ra.
Uh, sa pamilya is nabigyan na ng hustisya yung pagkamatay ng kapamilya nila.
Mhm.
At sa mga kabarangay ko ay uh, mag-ingat pa rin tayo.
Mhm.
Uh, kahit na nahuli na yung suspect nun or gumawa nun is mag-ingat pa rin tayo, lalo na paggabi.
Oo.
Dapat i-secure natin yung mga pinto natin, yung bahay natin para secured naman yung pamilya natin.
Nagapaabot gid kami it amon nga condolences sa uh, pamilya it aton nga nga biktima. Agro amon nga tagipusoon hay una gid para kinyo uh, sa pag uh, suporta. Ag syempre hay uh, iya sa part it amon nga Numancia P N P hay amon gid nga tinguhaon ag obrahon do amon nga masarangan nga ang uh, mataw-an gid it hustisya ro inyo nga nga pamilya. Ag sa aton man nga pumuhuyo ay hindi kamo magkahadlok sa raya nga nga insidente nga natabo nga ra dahil isa ra sa makabig naton nga isang ka isolated case. Gani ro aton nga obrahon para maprotektahan naton do aton kaugalingon hayro bantayan mismo ro atong panimagay nga hindi gid masuhod it ibang tawo kapin pa ro manakaw nga ra. Ag sa pumuhuyo naton iya sa banwa it Numancia hay ginaapila gid namon nga kung may nasayran gid man kamo or na-witness gid man ninyo raya nga rang insidente hay hindi kamo magkahadlok ay iya kami sa Numancia P N P para magatao it protection ag security kinyo ag para man hay makabulig iya sa amon nga pag-imbestiga sa raya nga nga kaso. Ngani ay ginaayo gid naton do atong publiko ro inyo nga hamili gid nga bulig ag kooperasyon para sa ikasulbar itaya nga nga aton nga kaso.
Pangayo ay pasensya la.
Mhm.
Ay wa man ko na ako nonday. Alin mo ay alang hindi ta naton balik mga kabuhay.
Mm.
Ngayo pasensya ma kung alin itaw mga parusa ka ako na batonong ko tamakon.
Ito ang P B News Online. P B News Online.